Shopping mall, guys. So nandito naman ako sa tinatrabahuan ko, guys. So ipapakita ko naman po, guys, kung gaano kaganda ang mga tinda dito, guys. Ayan po yung mga kasama namin. So nagchismis po sila. Ayan oh, naghaharutan po sila oh. Ayan guys, ipapakita ko naman talaga po yung 45 Veggie. So, ayan po sila guys, naghaharutan lang po sila guys. So, ayan. Sobrang saya nila guys, oh, sa pag-ano nila guys. <laughs> So yan, ang dami mga tao guys. So magtatakbo sa 45 guys. Diba ang saya-saya dito?
Wala nakakita, tayo agad.
So, bye-bye na guys.